Naman natin. Init. Grabe, humid. Del. Ay, kasama ko.
Mino, happy.
Problem, too much sa harara. Very hot. Sobrang humid ngayon dito. Humid. Humidity coming, no? Very hot. Okay. So yan guys, uwian na rin sa wakas. Natapos naman ang isang araw. Isang araw na pagtitiis maghapon, grabeng init. May kasamang humid pa, pero no choice tayo kundi magtrabaho. Yan, tiis-tiis lang talaga. Grabe. Sa mga panahon kasi na ngayon, mainit na, saka nagkakaroon na rin ng humid. Pero okay lang. Ayan guys, talagang kailangan masipag lang tayo talaga para makaipon-ipon tayo. Kasi kailangan natin na pumasok para pag-uwi natin, eh, makaipon-ipon din tayo ng konti. Ayun.
Ginagawa mo?
Yun, no? Say hi, my friend. Hello.
Hi. Hello.
Aywa. So, yan guys, gusto ko lang na i-share sa ating mga kababayan, mga kapwa ko OFW, na kasi ako guys, pabakasyon na rin kasi ako, so malapit na. Gusto ko lang i-share tong vlog na ito kasi nag-file ako nung mga isang araw lang. So dumating yung ticket ko kanina, ang bilis yung ticket. So matagal pa yung uwi ko guys, December pa yung ano ko, uwi ko. So ito sana ay pagkaloob na ng Panginoon. Yun, medyo mahal na yung ticket guys. So yung direct na flight nasa 3.5 na, 3,500 riyal na. So yung connecting naman 2.8. So pinili ko na lang yung ano, yung connecting kasi ang Mas pinili ko na lang yung connecting. Kasi nga, pagka direct flight daw ako, yung 3,500 na ticket, ang sagot lang ng company namin, 3,000 lang. So, bali shoulder ko yung 500 riyal. So, sayang naman yung 500 riyal, pambili na lang natin ng pasalubong, di ba? Kaya pinili ko na lang mag-connecting. So, Dubai yung aking ano, babaan, Dubai to Philippines. So, ano muna, Dammam muna, Dammam to Dubai, tapos Dubai to Philippines. So, ang payo ko lang sa mga kapwa ko OFW na nagbabalak ngayong umuwi, ngayong December, mas maganda mag-file na lang kayo ng maaga para medyo ano pa yung ticket, medyo mamura-mura pa. Kasi pag nag-file kayo ng malapit ng December, mas mahal yon sigurado. So yun guys, ang mai-share ko sa aking mga kapwa OFW, kung uuwi kayo ngayong December, mag-file na kayo ng mas maaga, mas maliit lang yung presyo ng ticket ngayon. Mas mura pa.
A few moments later.
So ayan guys, nandito na tayo sa kampo namin. Nakauwi rin tayo ng maayos. Ayan, hindi na ako nakapag-vlog sa daan kasi medyo madilim na guys. Ayan, nandito na nga tayo sa aming bagong bahay. Ayan guys, ito yung bagong kwarto namin ngayon. So, yun na nga guys, ito yung bago naming kwarto ngayon. Yan, pang dalawang tao lang. 2 in 1 kung tawagin. So, dito yung kasama ko. Dito siya nakahiga. Ayan, wala siya ngayon. Naka-duty siya, panggabi siya eh. At dito naman ako sa kabila. Ito. Dito naman yung aking higaan. Ayan. Tapos, may dalawang locker kami dito. Ayan, tag-isa kaming locker. Ang kagandahan pa dito guys, may sariling CR na dito sa loob. Ayan, ito yung CR dito sa loob. Hindi naman sa kalakihan, tamang-tama lang. Yan, pang dalawang tao lang talaga. May konting shower kami, yan. May malakas yung tubig dito eh, malakas. Yan, so walang problema. Ayan, so dito naman yung aming lamesa. Yan, makalat pa yung mga pagkain namin dito. Nabili rin kami pagka tuwing sahod, ganyan. So, yan guys, i-share ko na rin yung ano ko dito. May konting tanim akong ano dito, gulay, kangkong. Ayan, may kangkong akong tanim dito. Ayan, oh. Lagi kong dinidiligan to pagka tuwing umaga. Ayan, malago na nga siya, eh, oh. Pwede nang ulamin. Ayan, oh. Masarap ito, adobo. Madami na ngang ano eh, talbos. Ayan.
So yun guys, pupunta muna tayo ng kantin sa mess hall namin para kumuha ng pagkain natin. Ayan, mayroon tayong baonan dito. Sakto lang, pang isang tao lang. Ayan, oh. Dito na ako dumaan sa likod. May daanan dito sa likod eh. May malunggay dito. Malunggay. Minsan dito kami kumakain ng ano, kumukuha ng ulam namin. Wala nang dahon masyado eh, ubos na. Ayan. Medyo mataas nga lang yung hagdanan dito. Ayan, likod. Likod. Yan. Hindi ko alam kung anong ulam ngayon. Ayun. Rice. Ha? Mafi fish? Wala na daw isda, guys. Naubusan tayo. No problem. Naubusan tayo ng pritong isda. More, more. Aywa, thank you. Yeah, ampalaya. Ampalaya lang tayo. What's that? No, no light, no light, friend. Only, only this one. Khalas, friend. Thank you. Macaroni. Nilagay ko na sa plastic eh. Ayan, oh. Ito na ang ating pagkain.
Ayun, yun guys, hanggang dito lang muna yung aking vlog at maraming maraming pong salamat sa mga silent subscriber ko dyan. Maraming maraming pong salamat sa panonood. At sana itong video na ito ay nakatulong sa mga kapwa ko OFW. Yung mga nagbabalak nga pala, yung mga pabakasyon ngayong paparating na December, ngayon pa lang po siguro pwede na po kayo mag-file ng vacation nyo. Kasi habang palapit yung December, saka kayo magpa-file, sigurado po napakamahal na po ang ticket. Katulad po yung akin, ilang buwan pa naman bago ako magbakasyon, pero nung nakita ko yung presyo ng ticket ko, ganun na pala kamahal. Kaya siguro mas maaga, mas maliit pa yung presyo ng ticket. Kaya ayun. Yun guys, maraming maraming pong salamat sa panonood at see you next vlog. Maraming pong salamat. Thank you and God bless.